Pa, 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 tulungan mo ako. Mag-apply ako scholar.
Ano?
Mag-apply ako scholar, tulungan mo ako. Tat nakakaawa yung pamilya natin.
Ah? Legit ba yan?
Oo, totoo to.
Sino gano'n niya?
Basta, mag-apply tayo. Wait lang. Ang liwanag. Hello po, ako po si Jasir Nicole Niric.
Ano gagawin ko?
Basta kung ano nasasabihin ko. Ulit, ulit. Hello po, ako po si Jasir Nicole Niric. Mag-a-apply po sana akong scholar. Kita niyo naman po yung tatay ko, medyo nahihirapan po kami sa buhay kasi may kapansanan po siya sa pag-iisip. <laughs> Tapos po, dahil di na po siya makapagtrabaho dahil may kapansanan po siyang gano'n. <laughs> Kita niyo naman po, may nakikita po siya, hindi po namin nakikita. Sobrang hirap po niya talaga. <laughs> Tapos po, hindi lang po yun, pipi pa po siya. Pipi po siya, di po siya makapagsalita.
<laughs>